Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad ka, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon po today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Bakit ganon? Bakit yung masasama, yun pa yung nakikita nating maganda ang buhay? Parang umaasenso at parang walang kaproblema sa pera. Di ba? Marami pong ganyan. Pero sabi sa Salmo, chapter 37, verse 7, pumanatag ka sa piling ng Panginoon at matyagang maghintay sa gagawin niya. Huwag mong kainggitan ang masasama na gumiginhawa kahit pa magtagumpay ang kasamahang plano nila. So ayan po, no? Malinaw po na huwag daw tayong mainggit sa mga taong masasama. Kagaya ng unang sinabi ko, na kung minsan pag alam natin yung tao, no, o mismo nga nakikita natin sa ating gobyerno, yung mga corrupt, no, na mga politiko, sila pa yung parang yumayaman at umaasenso. Pero tayo itong sobrang kayod ng kayod, no, mga simpleng mamamayan, ordinaryong tao, ay tila ba walang nangyayari. Bakit parang hindi naman tayo umaasenso, di ba? Kaya minsan mismo sa trabaho nakaka-frustrate. Halimbawa, ginagawa mo naman tama ang trabaho mo, pumapasok ka ng maaga, maganda yung report mo, ginagampanan mo, tapos nai-promote yung isa na alam mong tatamad-tamad na naman, pero malakas lang doon sa itaas kaya siya na-promote. Di ba? Yun po nakaka-frustrate. Kaya sa mga estudyante, di ba? Yung nag-aaral ka ng mabuti, hindi ka naman nangopya, tapos parang pinupuri pa ng teacher, eh yung iba, no? Yun po ang nangyayari ngayon. At siyempre, no, makita rin natin, no, para bang yung mga mandaraya, sila pa yung nakikita nating umaasenso talaga. Kaya sa tingin mo, kung walang nangyayari, eh nagkakamali ka. Hintayin po natin yung kilos ni Lord. Lalo na kung gumagawa ka naman ng mabuti at ginagawa mo yung trabaho mo, sinisikap mong umasenso, eh sure ball naman yon na darating yung araw at bibigyan. Kaya kung nakikita mong parang sila lang, no, yung umaasenso o mukhang ang nangyayari sa atin ay napag-iiwanan tayo. Pero wag po kayong mag-alala dahil sa uli, no, makita man natin magtagumpay, Sa huli, ang may say pa rin ang ating Panginoong Jesus. Di ba? Alam niya kung sino yung gumagawa ng tama, alam niya kung sino yung gumagawa ng masama. So, kumbaga, kung maasenso sila ngayon, nananalo sila ngayon, dahil sa buhay, kita mo, angat, angat na angat, lalo na kung galing naman yan sa masama, eh, temporary lang po yan. Darating yung araw, mawawala din sa kanila. Kaya, kumbaga tayo, tahimik lang. Sumunod lang tayo sa proseso kung ano yung tama, yun po ang ating dapat na gawin. At siyempre, hindi yan magtatagal dahil ang pangako ng ating Panginoong Hesus, hindi yan temporary, kundi buhay na walang hanggan. Kaya huwag po tayong mawalan ng pag-asa, no? Lalo na kung nakikita natin sa ating paligid, lalo na sa ating bansa, mukhang frustrated po tayo dahil parang yung mga mayayaman lang ang yumayaman, no? Tayong mga mahihirap, mga simpleng tao, ay ganun pa rin ang buhay. Kaya kung mawawalan tayo ng pag-asa, kawawa po ang ating bayan. Alam naman po natin na ang Pilipinas ay bansang Kristiyano. No? Yung pananampalataya po sa ating Panginoong Hesus, ang huwag po nating titigilan. Iyan po ang lagi nating lagi sa ating puso't isipan. Dahil pagkasama natin ang Panginoong Hesus, hindi man tayo maasenso sa ngayon, darating ang panahon ay giginhawa din tayo dahil sa kanyang tulong. Diba? Basta wag po tayong sasama o gagaya sa mga masamang tao. Kaya tuloy-tuloy lang po tayong magdasal, magsimba, manalangin at gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Kaya sa mga kapatid natin ngayon nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, pinansyal at kalusugan, sabihin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala, magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Sa tayo manalangin, Lord, bless niyo po mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, kalusugan at pinansyal. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa pamilyang nasisira o nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganon din po sa financial na kailangan namin lahat, Lord. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Na ultimong pambili lang ng 1 kilo lang ng bigas at ng ulam, pinoproblema pa. Yakapin niyo ng mahigpit. At i-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. At patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, sa Espiritu Santo. Thank you very much and God bless.